So yan po, si Tatay Kano. Yan na naman. Hindi lang siya nagagawa ng mga cross joint sa bagasbas. Pati yung mga katig at saka ano, paltik. Yan oh. Inaano na niya, tawag yan. Ang tawag yan, Tay Kano, inaano? Nilalabrahan. Yan po yung katig ng ating fiberglass.
Fiber.
Ha?
Kapal.
Sa fiberglass po yung nilalagay. Ang inaano lang niya, nilalabrahan, parang inaano, ana-align. Ito po yung bangka niya, oh. Oh, yan. Yan, forma yan. Tingnan mo naman. Pantay na pantay, oh. Yan. Ito yung nabili namin sa ano, sa Manggisok. Ito pa yung isa. Yan. Napitok na po yan. Oh. Yun, hanggang doon. Yung kapares. Ang pogi ng bagasbas. Imported po ang paragawa ko, si Tatay Kano. Yan. Ilalabrahan talaga, oh. Pinapagwapo ang bangka ko. Iya, saan ka pa? Dito nga po pala yung ano, binili kong katig. Tingnan natin ha. Teka lang. Ito po, yung katig. Ganyan po yung kakapal, oh. Pinilian yan. 20 po ang haba nito. 20 feet. Yan. Ito po yung bangka. Ang ating fiberglass. Yan. Na-primeran ko na yung loob niya. Yan. Yan. Okay. Dumi na agad. Pero walang problema yan. Hindi natatato din yan kasi fiberglass na to eh. Oh. Ayan. Okay. Sige. Oh, mga kabigwasan. Yan na. Sus, kinis na oh. Oh. Ito na yung kapartner niya. Yayas-yasan na naman uli. Kano. Yan. Ito naman yung panggitna pala ito. Yan. Ano yung kaano niya, kapartner. Madumi pa, may mga kabuti na. Ayan oh, kabuti. Yeah, sarap.
Yun yung partner na isa. Kabigwasan, mga kabigwasan, ito na yung katig. Iba naman po ang ating ano, mga gwaping ng bagasbas. Yan, ini-style niya si katig.
Ate, ay arog-arog.
Ay, arog-arog daw, ay arog-arog. <laughs>
May maganda. Mag-ama ka na.
O, amak na daw, Dudoy. Ha? Mag-amak ka na, ini, si Laki, oh. Paamak niyan. So, aanin pa namin yun. Iinitan namin ng yung dalawang sundang. Kasi yun ang pang ano. Yan, lalagay yung katig. Yan, lalagyan po ng marka para doon lalagariin. Tapos ididikit po yan na paganyan para magsara. Tapos saka lang niya aanuhin, babagahin yung ano, yung sundang para pangtapal, pangdikit. Yeah, may paganyan pa pala yun.
Ito sa i-post mo muna.
Ayan po, kinakat. Tapos yan po yung didikit pag ano, no? Ayan, oh, ayan, oh, oh, oh.
Wag mo!
Oh. Mga kabigwasan, iniinit na namin itong dalawang sundang. Ipang, ano dito, itawag doon? Pangsusulda. Tingnan mo po yung ano natin, matalim niya. Pag nakabangga eh, sa pandawan, aranggot sigurado mababangga.
Baki man.
Yan na.
Ganda.
Yeah, baga na oh. Yeah, kung ano yung kasama uling, yun, sinusulda na boss. Yeah.
Swerte mga pag
Sarap po nung makapanood sa YouTube. Galing talaga. Nirarasag-rasag po. Dahil man sa AI. <laughs>
Yun na din pala pang sulda.
Uy. Ay, <laughs> hinali ko yung mali po.
Ang mga hamag na gawa yan. Si sundang na pinapabagay.
Sabot.
Arog din garo kaya sa imo.
Ha?
Arog din kaya.
Ganyan nga.
Arog din kaya. Ay, lagi ba man na uring.
Ito, uling bagay yan, Dudoy. Yeah, parang nagpapalitada oh.
Ripot. Ang dapat yun eh.
Pal, Dudoy. Tama yan.
Ala, dyan ay pag mainit.
Yeah.
Talo pa. Yan po ang pagwi-welding ng plastic. Ganyan po. Yung siya kanila, bakal. Ito naman plastic, wini-welding. Tutururo na dudoy. Yan, dudoy. Yan na, kabila naman. Kabila naman. Tang ribong sina gagawa. Duwa-duway. Ay, bukang buka inyo. Dat lang.
Dapat eh. Ay, ano mo, eh, ano mo.
Tulak ko. Buray da eh.
Bisaro ang itulak mo.
Malubog. Ini. Nauubos ka ang ano.
Maubos na ang pinaghalian. Di pa nasusunod gabos. Ano? Ano man yung ano na ini, sobrado ini.
Sobrado yan.
Uy.
Oy, nahiling ni Ago. Delikado, delikado. May magaya.
Tayo na rin.
<laughs> Up, ito mga meron. Shout out sa inyo. Ano man ang
Tanga, nangahapag na din palang
tanggal sa hika ko. Naaramoy ko na ba ini?
Sa kinapulong sa salbutamol.
<laughs> Halos matatapos na oh.
Iyo.
Yeah.
Yung nangingisog ka sa bago.
Mapasurog. Kadaradakula niya.
Oh, mga kabigwasan, pangalawang katig. Yan. Bututrunaw na oh. Ito na po yung finish.
Mainitan oh. Di lang ba dyan dyan, oh, ay ma.
Yan. Yeah. Ay, madadangdang. Muri mataralap si kita kahit na yan. Uy, ano ini, dakula. Alat. Sige. Susurulo. Nalusot.
Pala nga ako kayo, no? Kuya. Oh.
Na ano pala, naputol ay oh.
Ay, alente.
Sige.
Dahil mo na patamaon sa ano? Sa
Isala mo na pala sa camera ko. Nagbukas salat lang.
Tape, tape, tape.